Hello and what's up mga kalae, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalae. Kaninang umaga, inalpasan natin tong lahat ng to mga kalae, lahat ng ating mga young bird. Ang siste ay uh, nawala yung kapatid nito kasi pinakabata sila yung magkapatid. At the same time, ito, kumpleto pa yung ating itim, yung isang, isang itim, ayun. Yan, yung mga dalawang itim natin, ayan o. Tsaka ito, okay na to kasi magulang na to. Hindi na ito mawawala, shoot na shoot na yan. So, ito nga, mabalik tayo dito mga kalae. Itong ating ibon na to, yung kapatid niya na blue bar na napakaganda, nawawala na naman kaya ng <laughs> umaga. So, kung na nga alauna ng hapon, pinapasok na nga natin sila. At uh, hindi natin sila panakawalan, pakakainin na lang natin sila maya-maya. Bali ito, tsaka ito ay magkapatid yan, parehas nag-whistle. Ang kapatid niya ay blue bar din na nawala din mga kalae. Basta yung magkapatid na yan, sa full umpisa twenty twenty pa, nawawala na yung <laughs> kapatid nila. Ito, tsaka ito lagi. Palaging kak ang naiiwan at hindi ko maintindihan kung bakit. Siguro lahi talaga nun ang nawawala. So, bye-bye!